Itinuturo ng Libya na ang ISIS ang dumukot sa 9 na dayuhan na kinabibilangan ng 4 na Pilipino sa isang oil field sa bansa. Samantala, nagsagawa ng remembrance ceremonies ang mamamayan ng Japan kaugnay ng ika-4 na anibersaryo ng earthquake tsunami disaster na ikinasawi ng libu-libong tao. Yan at iba pang balitang abroad sa ulat ni Marje Navarro.
Sa Japan, ginugunita ng Japan ang ika-4 na anibersaryo ng earthquake tsunami na naminsala sa Japan matapos ang magnitude 9 na lindol na tumama sa bansa noong March 11, 2011. Pinangunahan nina Emperor Akihito at Empress Michiko ang tribute para sa mga nasawi sa kalamidad. Nagkaroon din ng remembrance ceremony sa mga lungsod at bayan sa paligid ng disaster zone at sa Tokyo. Muling pinatunog ang sirena para sa tsunami alarm sa eksaktong oras na tumama ang lindol. Sinundan naman ito ng National Moment of Silence. Halos 16,000 ang kumpirmadong nasawi sa pananalasa ng tsunami, habang 2,000 pa ang nawawala. Ayon sa Tokyo, nasa 80,000 sa mga survivor ang nakatira pa rin sa pansamantalang mga bahay, habang 230,000 pa na karamihan ay mula sa Fukushima ang nasa refugee camps. Sa Nigeria, hindi bababa sa 12 ang nasawi at marami ang nasugatan sa pambobomba sa Maiduguri sa Northeast Borno State sa Nigeria. Ito'y 3 araw lamang matapos ang serye ng pambobomba sa nasabing syudad na ikinasawi ng mahigit 50 tao. Sinasabing isang babaeng suicide bomber ang nagsagawa ng pambobomba. Ayon sa isang saksi, posibleng tumaas pa ang death toll dahil sa pangyayari. Pinaghihinalaan na ang Boko Haram militants ang may kagagawan ng pag-atake. At sa Libya, itinuro ng Libya na ang militanteng ISIS ang nasa likod ng pagdukot sa 9 na mga dayuhan na kinabibilangan ng 4 na Pilipino sa Algani Oil Field. Ayon sa Tripoli, ang ISIS ang nanunog sa oil field at tinangay ang mga nagtatrabaho doon. Sa 9 na dinukot, 4 ang Pilipino, isang Austrian, isang Czech, isang Ghanaian, isang Bangladeshi at ang huli ay hindi pa matiyak ang nationality. Nagtatrabaho ang mga dinukot sa Austrian-owned oil service company sa Vaos. Bukod sa 4, sinabi ng Department of Foreign Affairs na 52 pang Pilipino ang nagtatrabaho sa Vaos. Marje Navarro, UNTV News, Worldwide.